Ako si Dave. Medyo may edad na. Apat na pung taong gulang nang maisipan kong lumagay sa tahimik. Samantalang si Myla, ang babaeng inihatid ko sa altar, ay halos magdadalawampu lang ang edad. Nawili po kasi ako sa trabaho ko sa showbiz bilang direktor. Mahal na mahal ko po si Myla. Kahit batang-bata si Myla sa akin, ay alam kong mahal din ako ni Myla. Dahil sunod ang layo niya sa akin. Dito nag-ugat ang aking problema. Mahal,
Hmm.
ikaw ang ipapartner ko sa bidang lalaki sa aking bagong pelikula, ha?
Eh, mahal, hindi ba ako mapapagod sa shooting?
Hindi, mahal. Puro reaction lang ang ipagagawa ko sa'yo. Halos walang dialogue.
O, sige, love. Kailan ang umpisa ng shoot?
Bukas na bukas din para mabilis kong matapos. Para maihabol ko sa Manila Film Festival.
O, sige, love. Sa ibang araw na ako magsha-shopping.
Mm, sige. Mm, mm, I love you, Myla.
I love you.
Brother Bador, proud na proud ako sa aking asawa. Maganda na, sweet pa. Sa dami ng mga artista na nakakasalamuha ko, ay di nahulog ang loob ko. Katulad ng naramdaman ko kay Myla. Ewan ko ba, Brother Bador, ilan din ang naging girlfriend ko noon. Pero siya ang pinili kong pakasalan. Masaya ang aming pagsasama. Dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, ay binigay ko lahat ng gusto niya. Kung minsan nga, ay may binibili siyang mga bagay na hindi naman niya masyadong kailangan. Kadalasan ay bag at mga damit ang binibili niya. Hinahayaan ko naman dahil yun ang kaligayahan niya. At kaya ko naman ibigay. Bilang direktor, ay palagi akong abala at iba-iba ang oras ng uwi ko sa bahay. Sanay na sa akin si Myla na ganun ang setup namin. Madalas ko naman siyang isama sa mga lakad ko. Kapag naiinip siya sa bahay, ay pinapayagan ko naman na lumabas kasama ang mga kaibigan niya. Hindi siya marunong magluto, pero okay lang sa akin yon. Total, madalas naman akong sa location na kumakain. Binigyan ko ng break sa showbiz si Myla. Hindi ko naman sukat akalain na magiging daan pala iyon para magkaroon kami ng napakalaking problema.
Okay, makinig kayo guys. Ito ang first shooting day natin at gusto kong mag-focus kayo sa characters ninyo.
Okay, Direk.
At ipinakikilala ko sa inyo ang bidang babae natin na kapartner ni Bernard, ang misis ko, si Myla.
Ang ganda pala ng misis mo, Direk.
Thank you, Bernard. Siyempre, iba akong pumili. <laughs> uh, okay, nasend ko na beforehand ang inyo-inyong mga scripts. Let's take our meal and proceed to shoot.
<sighs> Kinuha ni Bernard kanina ang cellphone number ko nang malingat si Dave. At ngayon ay may message siya. Babasahin ko muna. Myla, kita tayo some other time. Yung tayong dalawa lang. Ha? Idinidate ako ni Bernard? Ah, sasagutin ko. Sige, Bernard. I-message mo lang ako. Buburahin ko agad ito. Pati yung message ko kay Bernard. Baka mabasa ni Dave. May tsurang Bernard na yun ah. At mahigpit ang paghawak niya sa palad ko. Sa mga shoots.
Naninibago ako sa ikinikilos ni Myla. Dati ay madalas may bago siyang gamit o kung anuman na binibili. Pero ngayon halos wala. Mula nang magsimula ang ilang shooting ay palagi siyang mukhang lasing. Naisip ko tuloy, baka di siya sanay ng ganong puyatan at nakakapagod iyon para sa kanya. Malapit na ang birthday ko noon at kinausap ko siya. Myla, ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ka naman dating ganyan. Tanong ko sa kanya. Ayaw niyang sumagot. Nahihirapan ka ba sa shooting? Tanong ko ulit. Wala lang ito. Okay lang ako, Dave, sagot niya. O sige, ganito na lang. Para ma-relax ka, di ba birthday ko na sa isang araw? Magpapareserve ako sa isang magandang restaurant ng dinner for two. At pagkatapos ay pupunta tayo sa massage spa. Huwag na, sabi niya. Ang iniisip ko na lang ay baka may ikinatatampo siya na baka nakukulangan na sa time ko para sa kanya. Kung shooting naman ang dahilan, ay hindi din. Dahil pansin ko na nag-i-enjoy naman siya sa shoot. At magaling ang pagkakaarte niya sa role niya. At komportable naman siya kay Bernard. Ano kaya ang nangyayari sa asawa ko?
Bakit madalas ay parang lango sa alak si Myla sa shoot? Hindi naman siya amoy alak. At madalas siya ngayong umaalis ng bahay. Ah, titingnan ko ang bankbook niya. Habang nasa comfort room siya. Ah, ito. Ah, ah, halos ubos na ang ipon ni Myla. Bakit kaya? Wala naman siyang napapamili. Maliban sa mga groceries namin. Kailangan higpitan ko sa pera si Myla.
Nagkaroon kami ng pagtatalo ni Myla dahil naging mahigpit ako sa pera sa kanya. Siguro, hindi mo na ako mahal. Bakit konti lang ang laman ng A T M ko ngayon? Hindi ko na mabili ang mga gusto ko. Nasabi niya iyon habang umiiyak siya. Ano bang nangyayari sa'yo, Myla? Bakit naubos yung pera mo na wala naman akong nakikitang binili mo? Tanong ko sa kanya. Ang isinagot niya sa akin ay inililibre daw niya lagi ang mga kaibigan niya. Sabi ko, okay, sige. Kung yun ang dahilan, ay wala namang problema sa akin yun. Pero, question mark na malaki sa akin, Brother Bador. Dahil imposibleng ipinanglilibre niya lahat yung ilang daang libo na nakadeposit sa account niya. Buti na lang, yung isa pa na passbook niya ay naka-time deposit. Saan kaya niya ginamit talaga ang pera?
Ah, sa hilo ko, naiwan ko sa tabi ni Dave ang mobile phone ko. Dave! Dave! Nasaan yung phone ko?
Nandito sa akin.
Ah,
Naiwan mo kanina, Myla.
lagot. Hindi ko nabura ang mga messages sa akin ni Bernard.
Brother Bador, hindi ko matanggap ang mga natuklasan ko sa cellphone ng asawa ko. Noon ko nalaman kung bakit ganon ang nagiging kilos niya. Nabasa ko sa message na hindi na sa mga kaibigan nagpapakita si Myla, kundi palaging kay Bernard pala. Kaya pala naubos ang pera niya ay ipinangbibili ng droga. At ang pinakamasakit pa ay ang natuklasan ko na may relasyon sila ni Bernard. Di ko napigilan na masuntok ang pader sa labas. Hindi ko halos ramdam ang sakit ng pagkakasuntok dahil ang mas nararamdaman ko ay ang sobrang galit at sakit sa puso ko. Kahit sumasabog ang dibdib ko sa galit, ay nagawa ko pa ding magtimpi at maging kalmado sa harap ni Myla nung bigla niyang hinanap ang cellphone sa akin. Alam na niya na bistado ko na lahat ng itinatago niya at alam kong natatakot siya nung mga oras na yon. Halata sa mukha niya at hindi siya makatingin ng diretso sa akin. Magkahalong galit at awa ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero kay Bernard, hindi ko masukat kung gaano ako nasusuklam sa kanya dahil sinisira niya ang buhay ng asawa ko. Kinabukasan ay may pupuntahan akong meeting kasama ang isang producer at ilang mga kilalang actors para sa isang malaking project. Ayoko muna sanang pumunta, kaya lang kailangan eh. Pero pagdating ko doon, ay laking gulat ko dahil andun din pala si Bernard. Siya pa talaga ang una kong nakita pagpasok ko. Napatitig ako ng matalim sa kanya. Nung makita niya ako, ay dali-dali siyang lumabas at di na bumalik. Tamang iwas si Boy, nasabi kong bigla. Pero sinundan ko siya hanggang parking. Kinausap ko lalaki sa lalaki. Huli kong sinabi sa kanya, tigilan na niya ang asawa ko. Sa loob-loob ko, ang sarap sapakin ni Bernard. Bumalik ako sa loob at si Bernard ay umuwi na lang. Natapos agad ang meeting dahil nagkaroon ng emergency ang producer.
Brother Bador, nabasa ko ang mga messages sa phone ng asawa ko. Doon ko nalaman na pusher pala ng drugs ang naikast ko sa pelikula at nahook niya sa drugs ang misis ko. Maliban pa sa may ugnayan na pala silang dalawa. Ano ang gagawin ko, Brother Bador? Mahal ko ang asawa ko at ayoko sanang magkahiwalay kami. Tulungan mo po ako. Nagpapasalamat, Dave ng Pampanga.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta? Narinig natin ang naging sitwasyon sa pangalang Dave na humihingi ng payo sa atin. Bawat isang nilalang, babae man o lalaki, ay may buo na pagkatao. Genesis two seven. Pagkatapos, ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok. Hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Yung spirit, body, and soul na meron ka, kaya ka kompleto. Kompletong tao. Katang-isip lang, imagination o illusion lang na hindi ka buo kapag wala kang kabiyak. Bigo ang pakiramdam mo dahil akala mo ay hindi ka na buo. Akala mo, naging buo ka lang dahil meron kang siya. Huwag ka mabuhay sa ilusyon. twenty ten. Ang lalaking nangangalunya sa asawa ng iba ay dapat patayin. Gayon din ang babae. Yan ang sinabi sa Levitico twenty ten. Ito ang batas noon sa Lumang Tipan. At basahin naman natin sa John eight four five. Sinabi nila kay Jesus, "Teacher, huling-huli sa akto ng pangangaliwa ang babaeng ito. Inutos sa law ni Moises na dapat batuhin siya hanggang mamatay. Anong masasabi mo?" Ang sinagot ng ating Panginoong Jesus doon, sinabi niya, unang bumato ang mga walang kasalanan. At sa Matthew nineteen, three hanggang six, ang teaching tungkol sa divorce. May mga Pharisees na lumapit sa kanya para itest siya. Pinapayagan po ba ng law natin na i-divorce ng isang lalaki ang asawa niya kahit anong dahilan? Tanong nila. Sumagot si Jesus, "Hindi nyo ba nabasa sa scripture na ginawa ng Diyos ang tao na lalaki at babae nung simula pa lang?" Sinabi pa niya, dahil dito, iiwan ng lalaki ang tatay at nanay niya para maging sila ng asawa niya. Kaya di na sila dalawa, kundi isa na sila. So kung sino man ang pinagsama ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin ng kahit sino. Sa Matthew nineteen, seven hanggang nine naman, basahin natin.
Mateo nineteen, seven hanggang nine. Nagtanong uli ang mga Pharisees, kung ganun, bakit po may kautusan si Moises na pwedeng bigyan ng lalaki ang asawa niya ng divorce papers para maghiwalay sila? Dahil matitigas ang mga ulo nyo, kaya pinayagan ni Moises ang divorce. Sagot ni Jesus. Pero sa simula pa lang, hindi ganun. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung makikipaghiwalay ka sa asawa mo, maliban sa nangaliwa siya at nag-asawa ka ulit, tinuturing na pangangaliwa yon. Maliwanag ang sinabi ng ating Panginoong Hesus sa babae man o sa lalaki. Basta't nangangaliwa o nagtataksil, pinapayagan ang divorce o annulment. Isa lang ang buhay mo sa mundo. Huwag mo ubusin sa pagtitiis. Huwag maging bulag sa pagdurusa dahil sa pang-aabuso. Mga hindi nagpapahalaga, mga pabaya. Meron ka pa namang chance na maging masaya. Hindi gusto ng Diyos na patuloy mong sayangin ang oras mo sa pagtitiis sa sakit na nararamdaman o pighati. Kung nagkamali ka man ng taong minahal at pinagkatiwalaan, meron ka namang chance na maging happy. Matthew eleven twenty-eight. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng pahinga. Halika, lumapit tayo sa Diyos dahil ang buhay ay regalo para mag-enjoy. Habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Sumabay ka sa panalangin at magpasya na tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.